Sa harap ng puntod ng kanyang anak, si Dalisay, isang pitumpu taong gulang na babae, ay tahimik na umiyak na may luha sa kanyang mga mata at mabigat na pusong puno ng pananabik. Sa kanyang tabi, ang kanyang manugang na si Mila ay may kasamang binatilyong manliligaw na nagngangalang Marco, at sila ay nagtatawanan sa sitwasyon, taliwas sa kalungkutan ni Dalisay. After this scene, may nangyaring hindi inaasahan. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Sa madilim na takip-silim, nakatayo si Dalisay sa harap ng libingan ng kanyang anak na si Albertino, tahimik na tumutulo ang mga luha sa kanyang mukha, ang kanyang malalalim na kulubot na saksi sa tindi ng kanyang sakit. Habang ang kanyang puso ay nalulunod sa dagat ng pagdurusa, ang kanyang manugang na babae, si Mila, ay namumukod tangi sa kapansin-pansing kaibahan. Si Mila ay hindi nagpapakita ng pagiging sensitibo sa sakit ng kanyang biyenan, at hindi rin siya mukhang apektado ng pagkawala ng kanyang asawa. Sa halip, kumapit siya kay Marco, ang kanyang binata, habang tumatawa sila na parang gumaan ang loob sa pag-alis ni Albertino. Sa pagmamasid sa tagpong ito, si Dalisay ay nabalot ng matinding kalungkutan. Maraming taon na ang nakalilipas, binuhay nina Albertino at Mila ang kanilang kumpanya ng teknolohiya, isang pangarap nilang magkapareho. Nagsimula ang kanilang relasyon noong kabataan, isang panahon kung saan pareho silang walang takot, na may limitadong mapagkukunan sa pananalapi ngunit hinihimok ng nag-aalab na ambisyon. Sa paglipas ng panahon, binago ng tagumpay at kayamanan ang tunay na diwa ng mag-asawa. Ang pera at mga responsibilidad ay lumikha ng di nakikitang mga hadlang na nagpapalayo sa kanila, at ang dati nilang matatag na relasyon ay naging marka ng lamig at kahirapan. Habang naipon ang kanilang kayamanan, sina Albertino at Mila ay nadala sa isang mundo kung saan ang pagkakaibigan ay hinubog ng mga interes sa pananalapi. Nililimitahan nila ang kanilang panlipunang bilog sa mga maimpluwensyang tao, nalilimutan ang matagal ng mga kaibigan na nakakilala sa kanila mula noong kanilang mas katamtamang mga araw. Sina Albertino at Mila ay naging mahilig sa tagumpay at kapangyarihan, tinalikuran ang pagpapakumbaba at pagkumbinsi sa kanilang sarili na sila ay may ganap na kontrol sa bawat aspeto ng kanilang buhay, na minamaliit ang kapangyarihan ng tadhana na impluwensyahan ang kanilang mga landas. Para sa kanila, ang walang humpay na paghahangad ng tagumpay at kapangyarihan ang mahalaga. Isang araw, habang nagtatrabaho sa kanyang opisina, napansin ni Albertino na may mali. Ang kanyang dating maliksi na mga kamay sa keyboard ay nagsimulang manghina, at iba pang mga sintomas, tulad ng panghihina sa kanyang boses at mga kalamnan, ay nagsimulang lumitaw. Pagkatapos ng medical na eksaminasyon, natanggap niya ang mapangwasak na diagnosis ng amyotrophic lateral sclerosis, isang sakit na unti-unting makakaapekto sa kanyang mobility at pagsasalita. Sa kabila ng matinding epekto, nagpasya si Albertino na mag-ipon ng lakas ng loob na harapin ang laban na ito at mabuhay ng buo sa kabila ng karamdaman. Maingat siyang gumawa ng plano upang matiyak na, habang lumalala ang kanyang kalagayan, may handang pumalit sa kanyang posisyon sa tabi ni Mila.
Kabilang sa kanyang mga empleyado ang isang binata na kanyang pinahahalagahan, si Marco. Si Marco ay sumali sa kumpanya bilang isang intern at sa paglipas ng mga taon ay naging isang taong hindi pangkaraniwang. Nakuha niya ang kaalaman at kasanayan ng kahanga-hanga, ngunit hindi maisip ni Albertino ang malalalim na mga kahihinatnan na idudulot ng pagtuturong ito. Unti-unti, ipinagkatiwala niya kay Marco ang lalong mahahalagang gawain, na nakikita sa kanya ang isang pangako ng pagpapatuloy, isang taong maaaring magpatuloy sa pamana na binuo nila ni Mila. Ibinahagi ni Albertino ang lahat ng kanyang naipon na kaalaman at karunungan na inihanda si Marco na manguna pagdating ng panahon. Nais ni Albertino na umunlad ang kumpanya at mabuhay ang kanyang negosyo sa mga darating na taon. Isang bono ng tiwala at responsibilidad sa isa't isa ang nabuo sa pagitan ng dalawa. Ngunit hindi mawari ni Albertino kung ano ang mangyayari. Ang nakita niya bilang isang mabait na kilos ng paghahanda ay mag-trigger ng isang serye ng mga kaganapan na lubos na magbabago sa dynamics ng kumpanya at sa buhay ng lahat ng kasangkot. Si Mila, na namamahala sa pananalapi ng kumpanya, ay tila nagambala, ang kanyang isip ay madalas na nalalayo sa mga numero at obligasyon sa negosyo. Ang isang pakiramdam ng kalungkutan ay lumago sa loob niya, na pinalakas ng kanyang asawang malalang sakit at ang kawalan ng mga tunay na kaibigan na mapagkakatiwalaan. Sa sandaling ito na si Marco, ang protege ni Albertino, ay pumasok sa buhay ni Mila bilang isang palaisipan. Guwapo at karismatiko, nakuha na ni Marco ang atensyon ni Mila. Habang mas maraming oras silang magkasama, nagsimula ang isang koneksyon sa pagitan nila. Pag-uusap sa pamamagitan ng pag-uusap, pagkikita sa pamamagitan ng pagkikita, sina Mila at Marco ay nagsimulang magbahagi ng mga personal na kwento, at si Mila ay nabighani sa kanyang sigasig, katalinuhan, at pagkahilig sa trabaho. Habang ang mga linggo ay naging buwan, tumindi ang pagkahumaling ni Mila kay Marco. Sinimulan niyang asahan ang kanilang mga pagtatagpo sa mga pasilyo ng kumpanya, inaabangan ang kanilang mga pag-uusap at mga palihim na sulyap. Sa isang maulan na gabi, nang ang kumpanya ay nahaharap sa isang partikular na mapanghamong problema sa negosyo, sina Mila at Marco ay nanatili sa gabi, nagsalo ng inumin, at, sa isang mainit na sandali ng emosyon, sila ay nasangkot. Ngunit sa likod ng nararamdaman ni Marco para kay Mila ay may isang madilim na sikreto. Sa paglipas ng panahon, si Mila, na minsang naging anak ni Dalisay, ay lumayo sa pamilyang minsan niyang itinatangi. Si Marco ay naging napakasama sa kanyang buhay na siya ay bulag sa mga kahihinatnan, na pinalitan ang pagmamahal na dati niyang naramdaman para kay Albertino ng nakakalason na presensya ng kanyang kasintahan. Habang nahihirapan si Albertino sa kanyang karamdaman, nakatuon sa pagpapasa ng kanyang mahahalagang kaalaman tungkol sa kumpanya, nagsimula siyang maghinala na may mali. Pakiramdam niya ay iba si Mila at hindi nagpakita ng pagmamahal sa kanyang pamilya. Ang kanyang mahabang oras ng trabaho at malayong saloobin ay hindi nakaligtas sa kanyang pansin.
Isang araw, habang nasa opisina siya, aksidente niyang nakita ang isang text message mula kay Marco na nag-flash sa screen ng telepono ni Mila. Ito ay isang mapagmahal at matalik na mensahe na nag-iwan ng walang pagdududa tungkol sa kanilang relasyon. Nadurog ang puso niya nang mapagtanto niya ang nangyayari. Hindi siya makapaniwala na may kinalaman si Mila, ang kanyang asawa, sa isang relasyon, lalo na sa mahirap na panahon at kasama si Marco ng lahat ng tao. Si Albertino ay naging isang mahusay na tagapayo kay Marco. Ang binata ay nagsimula sa kumpanya bilang isang intern, at si Albertino ay namuhunan ng malaki sa kanya. Ang ideya na maaaring ipagkanulo ni Marco ang kanyang tiwala sa ganitong paraan ay natigilan siya. Ang unang pagkabigla ay nagbigay daan sa isang ipuipo ng mga damdamin, galit, kalungkutan, at malalim na pagkabigo. Hinarap ni Albertino si Mila sa kanyang natuklasan, at isang masakit na pagtatalo ang naganap. Inamin ni Mila ang pagtataksil, ngunit sinubukan niyang bigyang katwiran ang kanyang mga aksyon, na sinabi, "Matagal na kaming hindi mag-asawa. Hindi mo na ako binigyan ng atensyon na kailangan ko, at ngayon sa karamdaman mo, ang lahat ay lalo pang sumasakal para sa akin." Para kay Albertino, ang pagtataksil at ang mga salita ni Mila ay isang mapangwasak na dagok. Hindi lamang nito nayanig ang kanyang pagsasama, ngunit nagkaroon din ng malaking epekto sa kanyang marupok na kalusugan. Habang unti-unting naapektuhan ng sakit ang kanyang mga kalamnan, pinilit ni Albertino na unawain ang pagtataksil na nangyari sa harap mismo ng kanyang mga mata. Sa yugtong ito, nawala ng konsiderasyon si Mila at maging ang paggalang sa kanyang asawa. Hindi na niya itinago ang relasyon nila ni Marco, at walang magawa si Albertino sa ganitong sitwasyon. Ang tanging taong tumayo sa tabi ni Albertino hanggang sa wakas ay ang kanyang ina na si Dalisay. Nanghihina, nadama ni Albertino ang kanyang lakas, at ang kanyang sakit ay mabilis na umuunlad. Natuklasan niya ang kanyang kalagayan mga dalawang taon na ang nakararaan. Pagkaraan ng ilang buwan, nawala ang kakayahan ni Albertino na magsalita, at naging dependent siya sa oxygen para makahinga. Lubos na nababatid na ang wakas ay nalalapit na, isang gabi, habang siya ay natutulog, sa wakas ay natagpuan niya ang walang hanggang kapahingahan. Ang libing ay naganap at ngayon ay naniniwala si Mila na sa wakas ay magkakaroon siya ng isang mapayapa at masayang buhay kasama ang kanyang batang katipan. Nakakagaan ng ginhawa ang mga ngiti na iyon na palitan nila sa libingan dahil akala niya ay pinipigilan ni Albertino ang kanyang buhay. Ngunit sa likod ng mapang-akit na harapan ni Marco ay nagtago ang isang malupit na mandaragit na may maselang plano. Sinamantala niya ang kahinaan ni Mila dahil ito ay nangangailangan at nabighani sa kanyang kagandahan. Ang walang nakakaalam ay hindi kailanman minahal ni Marco si Mila, ang kanyang pakikilahok sa kanya ay hinimok lamang ng personal na interes. Sa kanyang mapanghikayat na mga salita, pinangunahan ni Marco si Mila na mamuhunan sa mga gawa-gawang negosyo na nagbubulungan ng mga pangako ng tubo at seguridad. Ang kanyang pagmamanipula ay napakahusay na, sa bawat kalkuladong hakbang, siya ay mas malapit sa kanyang masamang layunin.
Masusing binalak ang plano ni Marco. Alam niyang sa ganap na pag-ubos ng pera ni Mila, wala na itong masasandalan. Habang bumagsak ang mga gawa-gawang negosyo, natagpuan ni Mila ang kanyang sarili na nasangkot sa isang web ng mga kasinungalingan, hindi nakilala ang katotohanan mula sa mga pakana ni Marco. Pagkamatay ni Albertino, nalaman ng publiko na nagtaksil si Mila sa kanyang asawa sa ganitong maselang panahon. Ang kumpanya, na dating binuo sa mga pangarap at nagbahagi ng mga ambisyon, ngayon ang sentro ng isang iskandalo. Binanggit ang pangalan ni Mila ng may paghamak, at kahit ang sarili niyang pamilya ay hinatulan ang kanyang mga aksyon, na pinutol ang relasyon sa kanya. Matapos ganap na alisin ang laman ng mga account ni Mila, biglang nawala si Marco, iniwan siya ng buo. Wala siyang kaibigan, hindi nagustuhan ng mga nakapaligid sa kanya dahil sa kanyang mga aksyon, at tinanggihan siya ng sarili niyang pamilya. Natagpuan ni Mila ang kanyang sarili na nalubog sa matinding panghihinayang, batid ang kanyang kalupitan at immoral na pag-ugali na nakapinsala kay Albertino. Naging malinaw sa kanya na pinlano na ni Marco ang lahat mula pa sa simula, na inihayag kung gaano siya lubusang nalinlang. Ang mapangwasak na dagok sa pananalapi at malupit na pag-abandona ni Marco ay nagdulot sa kanya na lumubog sa karagatan ng kalungkutan, pagsisisi at masasakit na alaala. Sa paglipas ng panahon, muling binuo ni Mila ang isang simple at nag-iisa na buhay at ang kalungkutan ay halos hindi na mabata. Marami siyang alaala noong siya ay masaya at panatag sa pananalapi, ngunit kadalasang naaalala niya ang mga sandaling namuhay sila ni Albertino ng simple at tunay na mga pangarap. Naunawaan ni Mila na ang pagpapatawad ang susi upang maputol ang siklo ng pagsira sa sarili na nilikha niya para sa kanyang sarili. Ang pagkilala sa sarili niyang mga pagkakamali at paghahanap ng katubusan ay nagdulot ng pag-asa sa kanya at nais niyang ayusin ang kanyang sarili at ang mga nasaktan niya. Tapos may nangyaring hindi inaasahan. Nabalitaan ni Dalisay ang tungkol sa mahirap na buhay na dinaranas ni Mila, tungkol sa kanyang kalagayan ng kahirapan at kalungkutan. Isang araw, habang naglalakad sa lungsod, nakita ni Dalisay si Mila na nakaupo sa isang bangko sa isang lokal na parke. Ang panahon ay hindi naging mabait sa kanya, at ang mga bakas ng panghihinayang at mahirap na buhay ay makikita sa kanyang mukha. Sa patuloy na pag-aalinlangan, nilapitan ni Dalisay si Mila. Nagtama ang mga tingin ng dalawang babae, at ang matinding katahimikan ay nabasag ng isang buntong hininga mula sa kanilang dalawa. Si Dalisay, sa kabila ng lahat ng sakit ng nakaraan, ay iniabot ang kanyang kamay kay Mila, na nag-alay ng kilos ng pakikiramay at pagkakasundo. Maluha-luha si Mila, saka humingi ng tawad kay Dalisay, sinabing pinagsisihan niya ang lahat ng nagawa niya kay Albertino.
Ang pagpapatawad ay isang mapanghamong proseso para kay Dalisay, isang paglalakbay na nangangailangan ng oras at malalim na pagmumuni-muni. Gayunpaman, nang makita si Mila sa kanyang kahinaan, pinili ni Dalisay na gumawa ng isang hakbang tungo sa paghilom ng mga sugat ng nakaraan at pagbuo ng isang relasyon na, bagamat masalimuot, sa kalaunan ay maaaring makahanap ng karaniwang batayan sa pag-unawa at pagpapatawad. Ang mga sumunod na araw ay nagdala ng kahanga-hangang pagbabago para kay Mila. Nawalan ng materyal na kayamanan, natagpuan niya ang kanyang tunay na kakanyahan. Ang pagiging simple ng buhay ay yumakap sa kanya, at niyakap niya ang pagkakataong magsimulang muli sa kababaang loob na kulang sa kanya noon. Ang mga pagkakamali ng nakaraan ay naging pundasyon para sa pagbuo ng isang mas tunay na hinaharap. Sina Dalisay at Mila ay nakabuo ng isang malalim at matatag na koneksyon na nagtagumpay sa mga paghihirap ng nakaraan ng magkasama. Naglakad sila patungo sa isang abot tanaw na tila mas maliwanag kaysa dati. Malinaw ang aral, ang tunay na pag-ibig ay lumalampas sa mga paghihirap, at ang kakayahang magpatawad at magsimulang muli ay isang makapangyarihang regalo na kayang pagalingin kahit ang pinakamalalim na sugat. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!